Ate Yolanda, nasaan po si tatay at ang senyora?
Kaaalis lang ng senyor. Nasa kanilang silid naman ng senyora. Tawagin mo na, maya-maya maghahaponan na kayo.
Ah, sige po, ah, pero ah, Ate Yolanda, maaari ho bang ipagtimpla niyo muna ng limonada si ate?
Oo, sige.
Salamat po.
Bakit kayo may mareta?
Sumama ka sa amin. Ihatid natin ang ate.
Saan?
Basta, halika na. Tulungan mo si ate.
A- ako ho, ako ho siya. Bakit ho? Sukumairo! Ah! Sir. Ah, bakit ho? Ah, anong nagawa ko? Anong nagawa ko, sir?
Sandali lang, no, my, my friend is good. Why, why, why take, why take him?
Sir, I haven't done anything wrong. You must have mistaken me for someone else.
Oh, sir, baka kung nagkakamali ho kayo, baka kung kamukhaan lang niya o ano, wala hong ginawa talaga tong kaibigan ko.
Damare! Koichi mo.
Huh?
Takichigainai. Sir, sandali lang. Wala!
Uy, ha?
Sir, please. Anong nagawa kong mali, sir?
Sir,
Tell us, tell us what we have done wrong. Sir, sir! Anong nagawa naming mali?
ginawa, ginawa, sandali lang.
Wala ho kaming ginagawang masama, sir. Please.